Sakto to ah. Ay, ito, hanap buhay na pa rin dyan, oh.
<laughs> Diyan na yung mag-best. Nagdikitan silang dalawa mag-best friend.
Pera na yan.
Yung kapatid ni Michelle. Papasok na yata sila bukas.
Alis, mami, alis yan, madaling araw.
Ah, mamaya.
Oo.
Ah, yun. Ganun na sila eh. Plano na. Level. Level. Kapal.
Bayaw ni Michelle.
Di. Kapatid.
Hindi, si Roy.
Si Roy?
Oo.
Bayaw ba niyan?
Bayaw.
Ah, bayaw pala yan. Kala ko kapatid. Kapatid ba yan yung pupunta dyan na may edad na? Kamukha sila eh.
Sino?
Yung pupunta dyan na...
Si Winnie?
Oo.
Mananabong din?
Oo. Ano niya yon?
Wala.
Magkawig yung mukha nilang dalawa eh. Yung buhok nila parehas, di ba?
Hmm.
<laughs> Pagkamalan ko nga sabi ko, yata to ah. Kagagana. Level, level. Kapal ba? Hindi na.
Hindi ko laos.
Ay, pamukpok siya dyan dati, guma, no?
Nawala nga sa akin eh.
Wala sa'yo.
Nakakahiram eh.
<laughs> Parang maso.
Oo.
Hindi yun. Yan, yung mahirap eh. Pag ikaw na magamit, wala na. Yan na. Di ba?
Hindi ito. Hindi eh. Hindi yun.
Yun. May ilalim po.
Next.
Tagal pang tuyo eh.
Mabuti, eksakto yung ano, yung apat, no? Diyan sa, ano na yan. Para sinukat, ah. Kaya sa taas bumuka kaunti.
Eh! May guhit ah. Eh, mga ano mo doon? Ha? Tanga, meron yung mini ko.
Sigarilyo.
Wala, auto na ka. Tagal mo eh.
Sigarilyo daw.
Mamaya na.
Kapag ganyan malambot, di ba pwede kabit?
Buo yan eh. Mamaya, pipilitin ko talaga yan. Makabit mamaya. Eh, si Bal?
Hmm.
Bal yata yun ah.
Palabas, hindi yun si Bal.
Ha?
Hindi yun si Bal.
Hindi yun?
Hindi. Tapos ng isang side. Kabila naman. Pangalawa.
Yung magalaw. Pang-apat. Pang-apat na siya. Kaya siguro ta. Parang medyo matigas na.
Hmm?
Parang medyo matigas na yan.
Saan?
Ito. Parang kaya mo makabitan pa yan.
Ito?
Bawat naisin mo, binibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo. Tiles. Sa side ng banyo. Ay susundin ko. Wag sana. Magbabago. Oh! Wala, <laughs> nagtagas.
Hindi, nilagay kong karton yan eh. Ay, binuksan doon?
Ginawa. Ewan ko. Baka may nag-ano.
Ay, lagay, dito na nga.
Ikabit mo na. <laughs>
Pinabubuksan mo sa akin kaganina yan pa.
Kanina pa yun. Eh ngayon, nagano ulit ng ano, tiles ah.
Pinapatay ko kanina. Sabi ng tiles kanina eh.
Pinatay yata kanina, tulog ako. Pinatay ni tatay. Kabit mo na kay baka lalong maano yung tiles. Nasa ilalim.
Abot niya ito, malalim.
Abot yan. May ano pala yan, may stopper ah. Lusot ba yan? Sinukat mo na yan?
Hmm.
Masyadong malalim eh.
Malalim yun.
Hindi sasabit yung plastic na yan. Sabit. Sabit ta.
Ha?
Sabit. Sa tiles. Sabit. Sabit yan oh, yan.
Ah.
Pinakasombrero niya.
Kaya ang pinaka ano niya, yung labi.
Sabit.
Mamaya pa ito may kabit. Yeah.
Kung mayroon sana yung ano, yung parang balag. No? Konti pa. Konti pa, ta.
Ha?
Sabit pa rin. Yan, yung labi na yan, paikot. Hanggang sa paikot sa taas. Oh. Sabit niya. Yan. Hindi na sumabit.
Hmm.
Ba, tabingi ah. Walang masyadong ano.
Wag sana magbago.
Kahit anong kapita.
Oo.
Yung ano, Pat, huwag ka ng kapihan yung ano, yung original na may ano yata, may iniwa doon sa babae. Ayaw ko magkape.
Ah, ginawa ko pa.
Ah. Dayo.
Ginalaw ko pa kasi. Bibigay talaga pag ano eh. Kapal.
Ah, bibigay. Yung original. Tingnan mo kung may hiniwa dyan sa lagayan ng may pera. Sa baba. Single lang. Ayan.
Ah, ganyan ka na. Lagyan natin palaman mamaya pag matigas.
Eh, luga na lang.
Ah, dito.
Ito na tayo.
Ano, kailangan ko lang to. Hindi kailangan ko to. Biglang, ano to, biglang bumagsak.
Kaya nga. Malambot eh. Patong simento.
Hmm?
Diyan sa simento, ipatong mo dito.
Ito na, baka mag-ano dyan, baka mag-crack to. Kaya ayun ko na pinaka-stopper niya.
<laughs> Oo nga. Yun na, tagos na. Luma. Eh, bulok din.
Look. Ayun. <laughs> Ito. Tinukuran. Kape ka muna. Yan na guys, oh. Oh. Yan ang finish niya. Kabila. Ito. Yan. Yan na yan siya. Dalawang patong na tiles sa dingding. Yan. Yan na yung gripo. Gripo. Ito hindi pa. Malambot pa. Malambot. Malambot. Ayan. Dalawang patong, dalawang patong.
Lunes pa ano?
Ah, papasipsip.
Oo. Pero kung naabutan ng lagay yun,
Wala eh. Nagdahilan pa na hindi na.
oo, kulang lang sa lagay yun eh.
Hindi, akin niya. Eh. Kinasal niya nga yung sa ilaw ko. Yung, sabi ko, Brad, baka pwede yung gawin pa na, ako nang bahala. Oh,
RJ!
binigyan ko si RJ.
RJ!
Wala, hindi nga nagpakita eh.
Binubuli ka lang dyan eh. Iyakin ka naman pag uwi mo.
Hindi, pag sa Biyernes kasi, tinatamad ng mga yun kasi, kumbaga, Sabado na kinabukasan eh.
Oo. Sabado lang eh.
Tamad na yun.
Hindi na talaga ano yan, Lunes sa Martes, yung beer niyan.
Oh, papatay oras na yun sila.
Pag Biyernes, maraming alibay yan. Pukin na yan.
<laughs> Oo, lahat gagawin.
Mga hayop na yan.
Eh, sabi nga kay Ada nung security dun diyan sa taas eh. Tumawag daw tatlong beses, di man sumagot si Ada eh. Wala naman kahit isang tawag. <laughs> Ay ko, style lang nila yon.
Kinukuha nga yung mga putangin na yun.
Style lang nila.
Oo. Eh, mga nagtatrabaho sa gobyerno.
Mm.
Pero pag nasilip, saka sila mag-aano. Ganda yan, pre, ah.
Mm.
Hindi yan. Ano?
Ibig ko sa'yo, bibigay sa'yo. Pag negosyante ka ng tiles, dapat talaga may truck ka dyan eh. Panghakot eh.
Pre, pre, pre. Subukan mo lang yan doon. Walang mag-try mo na ano, subok.
Okay, pinako na.
Tulog ba si Ninang?
Nandiyan sa kabila eh. Gisingin mo. Gisingin si Tracy eh.
Natulog.
<laughs> Natulog. Gisingin mo nandyan eh. Walang matulugan dito kaya dyan natulog. <laughs> Pwede mo na yan ilagay doon sa baba mamaya.
Yan. Sa?
Takip mo doon sa mga tubo, no.
Ha?
Pwede mo na yung takip sa tubo, tabasin. Kung hindi abutin ng flooring sa baba.
Hindi si Ada, Troy. Hindi si...
Doon. Bakit?
Kuha kape.
Patrick! Patrick! Si Nonoy, bigyan mo kape.
Ayan, tanungin mo siya kung anong gusto niya.
Blanca.
Magsigawan kayong dalawa.
Yellow siya.
Magsigawan, bahala ka dyan. Eh, busy si Tata. Ha?
Oh, hindi niya kaya.
Oh, Patrick, yung yellow hindi makuha ni Tricia. Pat!
Dalawa pa.
Tatabasin pa yan. Di magbabago.